Patuloy ang isa zero araw na pagsubok sa kaligtasan sa ilan sa mga pinakamalupit na kapaligiran sa mundo. Sa pagkakataong ito, swerte ang naghihintay kay Ed Stafford. Gamit ang bitag, nakahuli siya ng dalawang malalaking hito na kasinlaki ng braso. Inuwi ang mga ito, hiniwa ng makapal at pinausukan. Nilantakan niya ang inihaw na hito na malutong sa labas at malambot sa loob. Sinamahan pa ng ilang inihaw na ligaw na ube na medyo sunog ang gilid at tinapos ang pagkain ng nakakapreskong bunga ng kaktus. Ang lokasyon ng hamon ay nasa Timog Afrika, sa Rwanda, sa isang ligaw at malawak na latchan na damuhan na hindi pa natatapakan ng tao, na umaakit ng maraming malalaking hayop upang manirahan at magparami. Sa pagkakataong ito, nagpasya si Ed na opisyal na subukan ang kanyang bagong sarili. Sakay ng helicopter, dumating siya sa lokasyon at pagkababa niya, tulad ng dati, wala siyang dalang anuman maliban sa kamera at sa bala sa kanyang bibig. Dahil malapit sa Ecuador ang lugar na ito, ang init ng araw sa tanghali ay nakakasunog. Kung tatayo ka sa labas ng walang damit, madali kang magkaka-heatstroke, kaya ang pangunahing prioridad ay makahanap ng pinagmulan ng tubig sa lalong madaling panahon. Kailangan niyang lunasan ang kanyang pagkauhaw muna, ngunit sa kasamaang palad, ang pinakamalapit na lawa ay pito kilometro ang layo. Kahit na maglakad siya ng walang tigil, aabutin pa rin ng hindi bababa sa dalawa at kalahating araw bago siya makarating doon. Sa kabutihang palad, nakahanap siya ng isang daanan na nilikha ng mga hayop. Sinundan niya ang mga bakas, baka sakaling makakita siya ng underground stream o waterhole. Ilang hakbang pa lang ang nalalakad niya, nakuha na ang atensyon niya ng isang tumpok ng dumi ng hayop sa lupa. Nang makita ang isang buong bloke ng protina sa kanyang harapan, hindi niya mapigilang dilaan ang kanyang mga labi. Kung mahuli niya ito, tiyak na walang maglalakas loob na makipagkumpetensya para sa titulong fasting expert sa survival world. Ngunit sa pag-iisip na wala siyang dalang kahit isang hibla ng buhok ngayon, mas mabuti pa ring hanapin muna ang tubig. Sinundan niya ang daanan ng hayop ng kaunti pa, at lumitaw sa kanyang harapan ang isang waterhole. Bagaman medyo maulap at madilaw ang tubig, halatang maiinom ito kaagad ng hindi kailangan ng pagproseso. Kaya't kaagad siyang umupo at uminom ng ilang lagok. Sa tingin sa kanyang ekspresyon, halatang masarap ito.
Pagsapit ng araw, umaabot sa mahigit apat na
Sa paghahanap ng isang tuwid na sanga, pinakinis niya ito upang maging ehe at ipinagpatuloy ang kanyang dating pamamaraan. Dahil sa tuyo at mainit na klima rito, mabilis na nag-apoy ang apoy. Pagkatapos ay ginawa niya ang mga pamilyar na hakbang. Nagtagumpay siyang makalikha ng apoy. Pagdating ng gabi, umupo siya malapit sa apoy at hindi nangahas gumalaw. Takot siyang baka may lumapit na hayop kung magiging pabaya siya. Sa ganito, lumipas ang isang gabi ng pag-aalala. Kinaumagahan paggising niya, balak niyang pumunta sa waterhole para uminom ng kaunting tubig upang mapawi ang uhaw. Ngunit nakita niyang okupado na ang waterhole ng isang kawan ng mga ligaw na baka. Napaalala niya sa kanyang sarili na siya ay nasa pinakamababang bahagi ng food chain.
Kailangan lang niyang maghintay na matapos silang uminom bago siya dumaan. Ngunit pagdating ng kanyang pagkakataon, nang umupo siya para uminom, naubos na ang tubig na ininom ng mga ligaw na baka. Walang ibang paraan, kinailangan niyang maghanap ng bagong pinagmulan ng tubig. Sa paggalagala ng halos kalahating oras sa paligid ng kampo, nakita niya ang ilang ligaw na baboy na naglalakad ng walang pagmamadali. Sinabi niya na hindi pa niya nakita ang mga ito na bumaba upang uminom ng tubig. Kaya't ipinapalagay niya na mayroon silang sariling pinagmulan ng tubig. At hindi nga siya nagkamali. Sa pagsunod sa kanila ng kaunti, nakakita siya ng isang maliit na butas ng tubig. Una, ginamit niya ang mga damo upang linisin ang dilaw na lumulutang sa ibabaw. Pagkatapos ay yumuko siya at uminom ng ilang lagok upang pawiin ang kanyang uhaw. Ang lasa ay talagang kamangha-mangha. Kaya, tatlo na sa apat na elemento ng kaligtasan ang nasa kanya na ngayon. Panahon na upang manghuli ng protina upang makakuha ng enerhiya. Dinampot niya ang isang buto ng giraffe at dinurog iyon gamit ang isang bato. Pumili siya ng isang matalim na piraso bilang kagamitan sa paghukay. Pumunta siya sa kalapit na damuhan at humanap ng isang uri ng halaman na itinuro sa kanya ng mga katutubong tribo. Ang halamang ito ay may ugat na parang patatas. Ngunit dahil matigas ang lupa, kinailangan niyang maghukay ng mahigit kalahating oras bago siya nakakuha ng isang maliit na ugat na kasing laki ng itlog ng pugo. Upang mabusog para sa tanghalian, naghukay siya ng anim na ugat. Gayunpaman, mas malaki ang naubos na kaloriya kaysa sa nakuhang kaloriya. Dinala niya ang mga ito at diretsong inihagis sa tumpok ng baga upang ihawin at pagkatapos ay kumagat at narinig ang isang tunog. Mas maraming starch kaysa sa patatas, mayaman at mabango ang lasa. Gayunpaman, hindi sapat ang mga itlog kaya kailangan niyang pag-isipan kung mananatili sa tuktok ng bundok. Matapos pagtimbang-timbangin ang mga kalamangan at kahinaan, nagpasya si Ed Stafford na lumipat sa lawa sa paanan ng bundok. Kinabukasan, paggising niya ay agad siyang naghanda. Sa tabi ng tubig, pinahiran niya ang kanyang sarili ng putik upang protektahan ang sarili mula sa araw, at pagkatapos ay uminom ng maraming tubig sa pinagmulan ng tubig. Dahil alam niyang napakahirap ng paparating na paglalakbay, ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa muling pagsisimula ng apoy. Kaya muli niyang pinagsama ang sariwa at tuyong damo, ginawang sulo, upang ilipat ang apoy mula sa isang lugar patungo sa isa pa. Ngayon ay handa na ang lahat, isinuot niya ang kanyang backpack sa balikat, at naglakbay ng mahigit anim na oras. Sa wakas ay nakarating din si Ed Stafford sa tabi ng lawa bago magdilim, upang makaiwas sa masamang intensyon ng mga ligaw na hayop sa paligid. Agad siyang nagsindi ng apoy at pagkatapos ay kalmado na siyang pumunta sa tabi ng lawa upang uminom ng tubig. Mas nakakagulat pa, mayroong napakaraming raspberry sa paligid. Ang prutas na ito ay may matamis at maasim na lasa na madaling kainin at napakataas sa bitamina C. Tuloy-tuloy siyang kumain ng bawat prutas at hindi makahinto. Matapos kumain at uminom, nagpasya siyang magtayo ng kampo doon upang maiwasan ang pag-atake ng malalaking hayop sa gabi. Gumamit siya ng mga sanga ng puno upang palibutan ang kanyang sarili. Sa ganitong paraan, iiwas ang mga hayop kapag nakita nila ito. Nang bumaba ang gabi, nagsimulang lumabas ang mga hippopotamus upang maghanap ng pagkain. Ang kanilang mga ungol ay umaalingawngaw mula sa lahat ng dako.
Halos itayo nito ang balahibo ni Ed Stafford na hindi pa nakakita ng ganitong tanawin. Salamat na lamang sa apoy sa kanyang kampo kaya siya nakaligtas sa gabi. Sa ikaapat na umaga ng hamon, maaga siyang bumangon na may planong tuklasin ang paligid. Hindi inaasahan, pagkatapos niyang dumaan sa isang maliit na kakahuyan, biglang lumitaw sa harap niya ang isang hipopotamus na may bigat na ilang tonelada. Sa ganitong kalapit na distansya, kung sakaling tumakbo ito ng walang pag-aalinlangan, tiyak na kailangan ng mga manonood na nanonood sa screen na maghanda ng sobre para sa libing. Ngunit mas nagpakita ng takot ang hipopotamus na ito. Sa sandaling makita niya si Ed Stafford, lumingon ito at tumakbo pabalik sa lawa. Patuloy siyang lumalim pa at natuklasan niya ang isang malaking kumpo ng cactus. Maingat na pinili ni Ed Stafford ang ilang malalaking prutas, at nang tikman niya, natuklasan niyang matamis, malambot, at mabango ang mga ito, halos maiyak siya sa sarap. Gayunpaman, ang pagiging vegetarian magpakailanman ay hindi niya estilo. Nang makita niya ang ilang pheasant sa palumpong, nagpasya siyang turuan ang mga ito ng leksyon. Kumuha siya ng kaunting balat ng hibiscus at ginugol ang buong hapon sa paggawa ng higit sa sampung bitag na mailubid. Ginamit niya ang mga sanga ng puno na binaluktot bilang mga bukal at ang mga berry bilang pain. Sa lugar na madalas puntahan ng mga pheasant, naglagay siya ng serye ng mga bitag na lubid. Sa sandaling isubo ng alinman sa mga ito ang kanilang ulo upang kumain ng pain, hihilahin sila ng tali na nakapalibot sa kanilang liig. Upang madagdagan ang kanyang pagkakataon na makakuha ng protina, plano rin niyang manghuli ng hito sa lawa. Naghanao si Ed Stafford ng ilang tambo, gumawa ng isang bilog na kulungan sa ilalim ng tubig, at nag-iwan lamang ng isang hugis imbudo na labasan. Pagkatapos ay naglagay siya ng kaunting puting anay sa loob, at hinayaan na lamang ang oras ang bahala sa lahat. Habang naghihintay na gumana ang bitag, kailangan niyang mabuhay sa mga berry at cactus. Sa simula, inakala niyang magkakaroon kaagad ng resulta, ngunit lumipas ang ilang araw at wala pa rin siyang nahuli. Dahil matagal nang hindi nakakakuha ng protina, nagsimulang bumagal ang kanyang utak. Hindi maganda kung magpapatuloy ito. Sa halip na umupo at maghintay, mas mabuting kumilos. Kinabukasan, dinala niya ang kanyang mga gamit at nagsimulang maghanap. Habang gumagala, hindi inaasahang napasok ni Ed Stafford ang paraiso ng mga ligaw na hayop. May mga ligaw na kalabaw, antelope, at zebra na malayang nanginginain ng damo. Ang tanawin ay napakaganda at payapa. Hindi lang iyon, nakita rin niya ang mga elepante ng gubat sa malapitan. Ito ay talagang nakamamangha at nakakaantig. Ang tanawing puno ng buhay ay nakatulong sa kanya na maibalik ang kanyang pananampalataya sa kaligtasan. Bumalik siya at sinuri ang bitag ng isda. Nang ilubog niya ang kanyang kamay, nagulat siya. Hindi niya inaasahan na mayroong hito doon. At hindi rin maliit ang isdang ito. Isang malaking piging ang magaganap ngayong gabi. Pagdating sa kampo, nagtayo siya ng ihawan. Ang isda ay hiniwa ng makapal at inihaw sa usok. Ang natitira ay inihaw sa uling. Pagkalipas lamang ng humigit kumulang sampu hanggang labinlimang minuto, ang inihaw na hito, malutong sa labas at malambot sa loob, ay handa na. Hindi na makapaghintay si Ed Stafford na tikman ito. Tiningnan niya ang puting laman at sa isang kagat ay umalingasaw ang bango at lasa. Ang amoy ay sadyang nakakabighani, kaya't wala na siyang masabi.
Sa susunod na bahagi, habang ang iba ay nakikipaglaban para mabuhay sa disyerto, si Ed Stafford, ang dalubhasa sa pagkagutom, ay laging may makintab na bibig dahil sa taba. Mayroon siyang inihaw na butiki na mabango, malutong na daga na inihaw sa baga, at berry para sa panghimagas. Kung nauhaw, mayroon siyang wild herbal tea. Ngayon, si Ed Stafford ay nagtungo sa Mongolia para sa isang hamon. Naglakbay siya ng mahigit dalawang libo kilometro at sa wakas ay nakarating sa Gobi Desert. Ito ang lugar ng hamon. Siya ay inibaba sa isang liblib na disyerto na walang bakas ng tao. Pagkababa niya ng sasakyan, ngumiti siya ng bahagya. Sa pagkakataong ito, wala siyang dalang anumang kagamitan para mabuhay. Wala siyang dalang damit at kahit buhok ay wala. Tanging isang backpack lamang ang naglalaman ng kamera. Ang kanyang misyon ay mabuhay dito. Ngunit sa ganitong tigang at mainit na disyerto, kahit siya mismo ay nanginginig kapag pinag-uusapan ang kaligtasan. Ngunit hindi ito ang oras upang isipin ito. Ang kagyat na gawain ngayon ay ang paghahanap ng tubig. Sa isang banda, ang kapatagan ay walang katapusan. Tanging sa kabilang panig lamang ng bundok, may pag-asa si Ed Stafford na makahanap ng tubig. Kaya nagpasya siyang pumunta roon. Pinasan niya ang kanyang mabigat na backpack at sinimulan ang kanyang paglalakbay. Napakainit ng panahon at ang kanyang mga paa ay napapaso sa mga bato. Dagdag pa rito, humahampas ang mainit na hangin at nagsimulang mamasa ang kanyang mga labi. Nagtaka siya kung siya ay dehydrated. Nagpasya siyang suriin sa pamamagitan ng kulay ng kanyang ihi. Nang makita niyang hindi gaanong madilim ang kanyang ihi, tumango siya na walang malaking problema. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Habang naglalakad, bigla siyang nakakita ng isang kakaibang uri ng halaman. Umaagos dito ang malamig na berdeng tubig. Pagkatapos niyang uminom, gumaan ang kanyang pakiramdam. Nagpatuloy siya sa paglakad sa tabi ng bundok. Maraming maliliit na tinik dito. Patuloy si Ed Stafford sa paglakad at parami ng parami ang tinik na tumutusok sa kanyang mga paa. Naramdaman niyang hindi maganda ang sitwasyon. Nagpasya siyang gumawa ng pansamantalang sandalyas. Tumingin siya sa kanyang backpack at agad na nagkaroon ng ideya. Agad niyang tinanggal ang strap ng backpack bilang paghahanda sa susunod niyang hakbang. Ibinabalot niya ang strap ng backpack sa kanyang paa. Medyo masikip, ngunit pansamantalang maayos naman itong gamitin sa paglalakad. Hindi na siya kailangang mag-alala tungkol sa mga tinik. Ipinagpatuloy niya ang paglalakad na may backpack sa kanyang likod sa tabi ng lambak. Unti-unting lumubog ang araw. Wala pa ring senyales ng tubig. Huminto siya. Nag-isip sandali at nagpasya na umakyat sa mas mataas na lugar. Nang makarating siya sa tuktok, tumingin siya sa paligid ng tanawin. Umaasa siyang makakahanap ng lugar na maraming puno. Ngunit sa paglingon niya sa paligid ay wala pa rin siyang nakitang anumang positibong palatandaan. Sinimulan ng matuyo ang lalamunan ni Ed Stafford. Ang paggalagala ay lalo lang makakapag-dehydrate sa kanya. Kaya ibinaba niya ang kanyang backpack para magpahinga. Unti-unting nawala ang araw sa likod ng bundok. Ngayong gabi, kailangan lang niyang matulog sa lupa. Ginawang kama ang lupa. Natulog lang siya ng ganito hanggang kinabukasan. Kinaumagahan. Bago pa sumikat ang araw ay maaga na siyang bumangon. Medyo guminhawa ang pakiramdam niya. Sinamantala niya ang pagkakataong hindi pa masyadong mainit ang panahon upang ipagpatuloy ang paghahanap ng tubig. Sa pagkakataong ito, pinili niyang umakyat sa isa pang dalisdis. Maraming paghihirap ang kanyang pinagdaanan. Sa wakas ay nalampasan din niya ang isang maliit na burol. Nakita niyang biglang bumukas ang tanawin sa harapan niya. Isang berdeng halamanan ang lumitaw sa kanyang paningin.
Agad na sumilay ang ngiti ng kasiyahan sa kanyang mukha. Itinuro ni Ed Stafford ang madilim na berdeng lugar sa malayo na halamanan. Hula niya na mataas ang posibilidad na may tubig doon. Puno ng pag-asa. Mabilis siyang bumaba sa dalisdis. Pagdating niya sa lambak, nakakita siya ng ilang kalansay ng hayop. Pinulot niya ito at tiningnan. Hula niya ay buto ito ng kamelyo. Sa tabi nito ay mayroon pang isang malaking buto. Agad niyang naisip na maaari itong gamitin bilang kasangkapan. Kinuha niya ang mga ito at nagpatuloy sa pagpunta sa makapal na halamanan. Sandali lang. Malapit na siya sa lugar na nilalayon niya. Ngunit sa pagkakataong ito ay nagsimula siyang mag-alinlangan. Ang damo dito ay kasing taas ng tao. Kung biglang lumabas ang isang oso doon, tiya, patay siya. May kaunting pangamba. Nagpasya pa rin siyang pumasok sa loob. Habang naglalakad, ginagamit ni Ed Stafford ang piraso ng buto para katukin ang lupa at lumikha ng ingay. Ito ay para kung may ligaw na hayop, maririnig ito at lalayo. Hindi pa siya nakakalayo nang huminto siya at ginamit ang buto para hukayin ang isang lugar sa ilalim ng lupa. Malaki ang inabot niyang lakas. Sa wakas, nakahukay siya ng maliit na butas. Ang lupa sa ilalim ay nagsimulang mamasa-masa. Ito ay isang magandang senyales. Ngunit wala pa ring tubig. Ayaw niyang magsayang pa ng lakas. Nagpasya siyang iwanan ang lugar na ito. Nagpatuloy siya sa paglalakad. Hindi pa siya nakakanegatibo isang daan metro. Nakita na niya ang isang maliit na bukal ng tubig sa harapan niya. Ang lahat ng hirap ay sa wakas ay nagbunga. Sa pagkakataong ito, isang bahagyang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Hindi na niya inalintana kung malinis ba ang tubig. Agad siyang dumapa at lumaklak ng bawat patak ng malamig na tubig. Humalakhak si Ed Stafford, Ed Stafford, habang umiinom. Pagkatapos uminom, kinuha niya ang tumpok ng putik sa tabi niya at ipinahid sa buong katawan para magmukhang natural na nasunog sa araw. Nang matapos, lumabas siya mula sa masukal na lugar. Ngayon mayroon na siyang mapagkukunan ng tubig. Sinimulan niyang pag-isipan ang pagtatayo ng silungan. Sa sandaling iyon, nakita niya ang mga bakas ng paa at dumi ng oso sa lupa. Hindi ito madali. Agad siyang lumayo sa lugar at nagtungo sa bulubundukin. Sa kabutihang palad, malapit doon ay may isang medyo malaking lugar na maaaring maiwasan ang araw. Pagdating niya, natuklasan niyang ang lugar na ito ay may matarik na bangin sa likod. Maaari itong magbigay ng proteksyon mula sa hangin at maiwasan ang biglaang pag-atake ng mga mababangis na hayop. Walang pag-aalinlangan, nagpasya siyang piliin ang lugar na ito bilang kanyang base. Ang susunod ay ang problema sa pagsisindi ng apoy. Naglabas si Ed Stafford para maghanap ng tuyong kahoy at ilang materyales para sa pangsindi ng apoy. Ginagamit pa rin niya ang lumang pamamaraan, patuloy na ikinukuskos ang mga sanga ng palma. Pagkatapos ng matagal na pagkuskos, sa wakas ay lumitaw ang unang apoy. Dahan-dahan niyang inilapit ang nagniningas na bahagi sa tuyong damo at mahinang hinipan. Nang sumiklab ang apoy ay agad siyang nagdagdag ng kahoy. Nang matapos ang lahat, siya ay humiga sa lupa at humihinga sa matinding pagod. Hindi na siya nag-abalang tumayo hanggang sa lumalim ang gabi. Nagtuloy-tuloy siyang nakatulog. Nagising kinabukasan at dahil sa magandang tulog, mataas ang kanyang espiritu. Samantala, habang malamig pa ang panahon, nagpasya siyang lumabas upang maghanap ng protina. Sa daan, nakakita siya ng sunod-sunod na maliliit na butas na ginawa ng mga rodent. Malamang na butas ng daga. Tiningnan niyang mabuti ang paligid at nakakita siya ng mga butas sa lahat ng dako. Sumagi sa isip ni Ed Stafford ang isang ideya. Kinuha niya ang ilang bato at isa-isang tinakpan ang lahat ng butas.
Isang pasukan lamang ang natira. Pagkatapos ay nagsindi siya ng apoy sa bunganga ng butas. Ginamit niya ang usok para patayin ang mga protina sa loob. Naghintay siya ng isang buong oras. Kinuha niya ang isang matalim na patpat at sinimulan ang paghukay sa bawat butas. Bawat isa ay sinubukan niyang tingnan kung may nahuli siya. Ngunit pagkatapos ng sampung minuto ng paghukay, wala siyang nakuha maliban sa pag-aksaya ng maraming kalori. Sa ilalim ng naglalagablab na sikat ng araw, sumuko na lamang siya at naglakad pabalik sa kanyang kanlungan. Nakahanap siya ng lilim at humiga upang magpahinga. Naghintay siya na humupa ang init bago lumabas muli. Sa pagkakataong ito ay sinubukan niyang maghukay pa, ngunit wala pa ring resulta. Walang magawa kundi sumuko. Sa puntong ito ay gutom na gutom na si Ed Stafford. Nagpatuloy siya sa paggalugad sa malapit. Sa daan ay nakakita siya ng isang malaking buto. Agad niya itong dinala sa kalapit na bato. Buong lakas niya itong pinukpok para tingnan kung mayroon pa itong utak. Ngunit sa huli ay nabigo siya. Tuyong-tuyo na ang utak. Dahil sa matinding gutom, nagpasya siyang bumalik sa lasyan. Sa lugar na pinaghihinalaan niyang may oso. Ngunit sa pagkakataong ito ay naglakad lamang siya sa gilid at hindi naglakas loob na pumasok ng malalim. Sa kabutihang palad, nakakita siya ng ilang mga damong tubo, ang syrup grass. Ang malambot na bahagi ng mga ito ay maaaring nguyain upang magbigay ng enerhiya. Bumunot siya ng isang halaman at sinubukan itong nguyain. Parang licorice ang lasa. Kitang-kita ang kasiyahan sa kanyang mukha. Walang pag-aalinlangan, bumunot pa siya ng isang bunton. Binuo niya ito sa isang bigkis at nagpatuloy sa paglalakad. Naglakad pa siya ng kaunti. Maswerte si Ed Stafford na nakakita siya ng isang metal na lata sa lupa. Perpekto ito para sa pagpapakulo ng tubig. Masaya niya itong itinabi. Hindi pa roon natatapos. Hindi kalayuan, nakakita pa siya ng isang palumpong na puno ng ligaw na berry. Kahit na alam niyang maaaring ito ay pagkain ng oso, sa gutom niya ay wala na siyang pag-aalinlangan. Sinubukan niya ang ilang berry at walang nakitang reaksyon. Agad siyang kumuha ng marami. Patuloy siyang kumakain habang namimitas. Matamis, malinamnam at makatas ang lasa. Tunay na biyaya ng langit. Mataas ang nilalaman ng asukal sa mga berry na ito. Ang pagkain ng isang buong hapunan ay agad na nagpapanumbalik ng kanyang enerhiya. Pagkatapos ay kinuha niya ang lata at pinuno ito ng tubig mula sa pinagmulan. Bumalik siya sa kampo. Nagdagdag siya ng ugat ng damong tubo at ilang berry. Niluto niya ito upang gawing herbal na tsaa. Kaunting hintay na lang, nakainom si Ed Stafford ng isang tasa ng pangpatagal buhay na tsaa sa gitna ng kagubatan. Napakasarap ng lasa. Pagkatapos uminom ay sumabog ang kanyang lakas. Agad siyang nagtrabaho. Nagbuhat siya ng napakaraming kahoy sa isang iglap. Naipon niya ang halos isang katlo ng bahay. Patuloy siyang gumamit ng pisikal na lakas. Sa huli ay napagod siya. Kinailangan niyang magpahinga sandali. Mabilis na lumubog ang araw. Lumipas muli ang isang araw. Kinaumagahan, paggising niya ay agad siyang naghanap ng almusal. Naghalongkat siya sa ilalim ng mga bato. Agad siyang nakahuli ng isang butiki. Nakita niya ang bisa nito. Nagpatuloy siya sa paghahanap. Di nagtagal ay nakahuli pa siya ng isa. Ngayon ang araw ng pagtatapos ng mga reptilya. Puno ang kanyang mga kamay ng huli. Pagdating sa kampo, isa-isa niyang sinundot ang mga ito sa sanga ng puno at inilagay sa apoy para ihawin. Pagkaraan ng ilang sandali, ang inihaw na butiki ni Ed Stafford ay nag-golden brown at malutong. Kinagat niya ang isang piraso. Malutong ito at may amoy na parang manok. Ilang kagat lang ay ubos na.
Masarap, ngunit napakakaunti para makabusog. Medyo hindi siya nasisiyahan. Kaya nagpatuloy siya sa paghahanap ng protina. Pagkaraan ng ilang sandali, may nakita siyang kung ano sa ilalim ng bato. Nang tingnan niyang mabuti, isa pala itong porcupine. Kahit hindi pa niya ito naluluto kailanman, mukha pa ring nakakain. Kinuha niya ito mula sa butas ng bato. Kahit na mabait siya, hindi siya nagdalawang isip. Ginagamit niya ang bato para wakasan ang buhay nito. Pagkatapos ay naghukay siya ng isang butas. Naglagay siya ng mga bato sa ibabaw nito at nagsindi ng apoy. Kapag sapat na ang init ng mga bato, inihulog niya ang buong porcupine. Tinakpan pa niya ito ng mga dahon ng halaman para mapanatili ang init at moisture. Naghintay siya ng halos isang oras. Maingat niya itong binuksan para suriin. Masarap ang amoy. Tanggalin ang labas na may tinik. Punitin ang laman sa loob. Agad siyang gumaling. Masarap tingnan pa lang. Kumain habang pinupunasan ang bibig. Ang taba ng porcupine ay masarap. Mabilis niyang nilinis lahat sa isang iglap. Pagkatapos kumain, nagpatuloy sa pagtatayo ng silungan. Bumuhat ulit ng mga bato. Mula sa isang layer patungo sa isa pa. Sobrang nakakapagod. Sa wakas ay natapos na ang bahay na bato. Sa loob ng bahay, ang dami ng calories na nakuha ay halos naubos na. Sa ngayon, ang tanging nasa isip niya ay protina ng daga. Agad siyang tumayo at pumunta sa tuyong ilog. Sa tabing ilog na iyon ay may maraming butas. Hinaharangan niya ang bawat isa gamit ang bato. Iniwan ang isang butas at nagsindi ng apoy. Gamitin ang usok para mausok ang loob. Habang naghihintay na umaksyon ang usok, kumuha pa siya ng kahoy. Sunod-sunod na inilagay sa bubong na bato para gawing bubong. Sa loob ay malamig at ligtas. Siya ay lubos na nasisiyahan. Pagkatapos, bumalik siya upang suriin ang butas. Gumamit siya ng piraso ng kahoy upang humukay sa loob. Hindi nagtagal, nakahila na siya ng isang daga. Labis siyang natuwa at hindi makapagsalita. Hindi pa tapos, nakahukay pa siya ng pangalawang daga. At pagkatapos ay ang pangatlo. Sa pagkakataong ito, ang ani ay ayon sa inaasahan. Ginawa niya ang parehong paraan ng pag-ihaw tulad ng dati sa porcupine. Sa ilalim ng uling, ilagay ang daga sa loob at takpan ng dahon. Maghintay sandali hanggang maluto ang karne. Nang buksan, ang karne ay gintong-ginto. Kumalat ang masarap na amoy. Kumuha siya ng isa at agad na kumain. Malutong tulad ng snack. Ang lasa ay parang manok. Kinain niya ang lahat ng karne at buto. Tatlong daga ang mabilis niyang naubos. Pagkatapos kumain ay naghimagas siya ng ilang matatamis at maasim na berry. Ngayong araw ay nakakain siya ng busog. Humiga siya at nagpahinga sa loob ng bahay na bato. Nasiyahan siyang tinapos ang isang buong araw. Kinaumagahan. Panahon na para umuwi. Pinasan niya ang kanyang backpack sa balikat. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa naghihintay na sasakyan. Ang survival trip na ito ay matagumpay.